The DIME Method. Ano nga ba ito? Pag-usapan natin. Alam mo ba kung magkano life insurance nga ba ang kailangan mo? Kung hindi pa, simple lang. Ito lang kailangan mo. The DIME Method. Ano nga ba ito? Una, D, para sa debts. Mga utang tulad ng car loans, student loans, line of credit, and credit cards. Importante mailista natin ito para kung ano man mangyari, hindi mahirapan ang pamilya mo. Next, I, para naman sa income. Multiply natin yung annual income mo kung ilang taon kailangan mo suportahan ang iyong pamilya. Usually, until umabot ang mga bata sa tamang edad. M, para sa mortgage. Idagdag din natin kung magkano ang balance mo sa bahay para mabayaran nila ito ng buo. Last, E, para sa education. Pangarap mo bang makapagtapos sa college ang mga anak mo? Kung oo, kailangan mo din planuhin kung magkano ang kailangan nila para sa tuition. Kaya siguraduhin na kasama ito sa pag-calculate kung magkano ang magiging life insurance mo. Ayan ang DIME method. D plus I plus M plus E equals your total insurance needs. Alam mo ba yon? Ngayon, alam mo na.